Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? At kasama ko na naman si Mahal na Reyna na medyo inuubo-ubo. Yan, kasi syempre alam niyo kung ba't inuubo?
Malamig. Hindi nakatulog.
Hindi nakatulog at syempre nilalamig. At bakit nilalamig? Abay syempre kasama niya ang kanyang asawang mahangin yon. <laughs>
Bagyo.
Kaya nilalamig sa sobrang hangin ni Inags. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So by the way mga kainags, ano, uh, Valentine's Day, happy Valentine's Day sa inyong lahat. Yan, belated happy Valentine's Day. Thank you very much.
Anong belated?
Hindi kasi mapapanood, mapapanood na nila to late na eh, kaya belated.
fourteen ngayon eh. Oh.
Yung sinasabi ko sa iyo eh. <laughs> Oh, ngayon, uh, ngayon ang Valentine's Day mga kainags, ano, yan.
Ngayon ang Valentine's Day.
So belated happy Valentine's Day sa mga makakapanood nitong vlog natin na to kasi ito ay ginagawa natin ngayong araw ng puso.
Mm.
Yan. So late upload to, mapapanood nyo. Late siya ng two days. Yan.
Sayang.
So nakasilip yung dalawa nating aso, no. So ngayon mga kainags, ano, uh, balak namin pumunta ngayon sa saan tayo pupunta ngayon, ma?
Bago mo ko ihatid, try natin sa Chuck and Cheese.
O sige, bago. O sige, uh, balak sana namin pumunta ng Chuck E. Cheese. Magtatanong lang kami kung pwedeng uh, ma-review yung C C T V nila, no. Magta-try lang tayo. Wala namang masamang mag-try. Magtanong lang kung pwede. Kung hindi, di wala. At least nag-try tayo mga kainags, ano, para malaman natin uh, kung sino yung nakabangga ng sasakyan ni Mahal na Reyna. Yan. So lahat ng pwedeng gawin natin, ginagawa natin. So, tsaka isa pang good news mga kainags, ano, tumawag na sa akin si Fernando at sabi sa akin ni Fernando, meron na raw silang nakita na parts. Yung ilaw, no?
Oh, sa ilaw, ha?
Sa ilaw. Galing pa yata ng Onoka. Ano, saan ba yung Onoka?
Hindi ko alam.
British Columbia ba yun? Onoka? Basta Onoka eh. Hindi ko alam eh. Kung dito yung sa Alberta. Yan. Pero importante, meron na raw nakitang parts para sa sasakyan ni Mahal na Reyna.
Ah, okay.
Ayos.
Ayos na.
Ayos na ayos. So ngayon, ihatid ko muna si Mahal na Reyna. Yung parang kailan lang, ano? Last week, sumasabay-sabay lang tayo kay Mahal na Reyna, di ba? Nung nagbablog tayo, siya yung driver. Tapos, <laughs> yeah, so nausog nga natin.
Nausog mo nga eh. Nabablog mo.
Sabi kasi ano, parang, ano yun, parang kakapanay pa ang puri ko sa sasakyan ni Mahal na Reyna, ano? Mukhang nabati, ano? Yan, nabangga. Pero ganun talaga mga kainags, ano? Lahat na, uh, marami namang ganyang klaseng kaso. Maraming ganyang klaseng kaso. So nagkataon lang. So next time, palitan mo na yung ano, wag ka na magarahe doon kasi bungad yun eh. Kaya ako iniiwasan ko rin ano.
Hindi siya bungad, pangatlo sa ano yun eh.
Hindi nga, bungad pa rin yun. Yan sinasabi ko kasi sa'yo pag sinasabi ko sa ayaw makinig eh. Tingnan mo si Inags, oh. Kaya pambihira kasi sinasabi ko sa'yo, papunta ka pa lang, nakailang beses na akong papunta. Ilang taon na ba nagda-drive?
Hindi ko alam.
Oh, kita mo yung sinasabi ko sa'yo eh.
Hindi siya bungad. Ang bungad yung pinakaunahan, di ba?
Oo nga, eh, pang ilan yun? Pang ilan sa bungad yun? Yung sa'yo.
Pangatlo.
Oh, yun nga, malapit pa rin sa pangatlo. Close to.
Isa, es, esan ko ipapark?
Di sa parking, malayo-layo yung konti. <laughs> <laughs> Ah, sige na. Ah, sige na.
Sige na, sige na. Tara na, late na ako eh.
Late ka na. Sige, hatid muna natin si Mahal na Reyna. Pero bago lahat yung gusto ko munang kantahan si Mahal na Reyna sa kanyang Valentine.
Ay, late na ako. Kakanta ka pa?
O syempre naman, sandali lang ito. Ikaw ang siyang ligaya ko, nagbibigay sigla sa puso ko, o giliw ko.
Teka, teka. Buksan ko yung ano. Ay, halika. Tama na, tama na. Ang sakit sa tenga.
Oh, tara na.
Sakit sa tenga.
Ikaw na nga lang kinakantahan eh.
Wala na nga akong tulog tapos.
Hmm, sige, bihira ka. So tara mga guys, hatid muna natin to. Ba't wala ka na naman tulog? Ano, kakaisip na naman sa akin o sa sasakyan mo? O tara, let's go.
Hindi nakatulog na ako kagabi kaso ano, pa, yung aso, ano ng ano sa akin.
Ah, katok ng katok.
Katok ng katok.
<laughs> O, so anyway mga kinags, ano, alisan muna kami. Try natin magtanong doon sa Chuck and Cheese. Actually doon sa may logo ng ano, Chuck and Cheese, may camera doon eh, no. Tapos dito nangyari oh, dito nangyari, dito nabangga si Mahal na Reyna, di ba? So tingnan lang natin, baka meron pa sila ibang camera. Tingnan natin. Dito ka ma, di ba?
Ayan, sa poste.
Poste. So tingnan natin mga kainags, ano. Hindi, baka kita rin eh. Baka wide. Tanong natin. So nagtanong kami mga kainags, ano, at katulad nga ng inaasahan natin, hindi raw sila nagbibigay ng kopya ng video kung walang warrant. Yan.
Hmm.
Kung walang warrant. At least tinry natin. Tinry nating magtanong, yan. Walang walang kailangan daw ng warrant para magbigay sila. So diyan kasi nangyari, ito yung camera oh.
Wala, wala talaga tayo.
So baka hag, ha, tingin ko hagip ng camera to eh. Tingin ko lang ano.
Ito yung ano. Ito yung camera eh.
Ayan oh. O sige. O ma, ano?
Wala talaga. Sige na, bye-bye.
Wala talaga, at least tinry natin.
Oo, sige na.
Mahal kita.
Ah.
Mahal mo rin ba ako?
Uy, sunduin mo ako mamaya ah. Ah.
Mahal kita. Mahal mo ako.
Ay na, ang baho.
<laughs>
Ang baho ng ulo mo. Ang baho.
Bye-bye ma, I love you. Yeah, take it easy. Yeah. <laughs> So, tinry natin mga kainan. So, at least nag-try tayo. Lahat ng pwede natin gawin, ginawa natin. Yan. Kaya lang, wala eh. Ganun talaga, no? So, ang kailangan na lang natin gawin ay tanggapin ang buong katotohanan. We have to move on. 'Di ba? Kumbaga, kung sino man yung uh, gumawa nun or yung gumawa, nakagawa, na alam ko namang hindi sinasadya yon, syempre. Pero syempre, yung dapat niyang gawin bilang isang naka-aksidente ay hindi niya ginawa, tinakasan niya. Eh, pagpa, ano na lang natin, pagpa uh, taas na lang natin, no? Pagpa sa Diyos na lang natin. At least, importante yung side natin, eh, naka-move on na tayo kasi ginawa nga natin lahat eh. Ah, uh, yun nga ang, yun nga ang result, yun naging resulta, no? So, sa mga ginawa natin lahat, ah, panalangin na lang natin na Wag na, wag, wag na lang uli sana maulit. Yan, di ba? Sa ating mahal na reyna, ganun din sa ating lahat. Importante, walang na, walang na disgrasya. Tsaka maraming maraming salamat sa mga comments ninyo. Yan, na marami naman piyesang makukuha or ma- mahahanap doon sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Kumbaga, tsaka sas- sasakyan lang yon. Yan, sa mga nag-comment, maraming salamat. Sasakyan lang yan. Importante, walang nangyari kay Mahal na Reyna. Yun ang importante doon, eh, no? Ang sasakyan madaling palitan. Ang sasakyan pwedeng utangin. Yan, di ba? Ang sasakyan pwedeng tawaran ng presyo, di ba? Pero syempre, ang buhay ng tao, pag may nangyari dyan, hindi mo na pwedeng tawaran yan eh. Hindi ka na pwedeng bumili ng kapareho niyan dahil ang buhay ng tao ay walang kapareho. Yung drama eh, no? <laughs> Ah, bihira. So ganun lang mga kids, ganun lang talaga, no? We have to accept, we have to move on, we have to face a new life. Yun. So tara, pupunta muna ako ng ano ngayon, ng, ng ano, ng Costco. Kasi gusto kong bumili ng bulaklak doon para kay Mahal na Reyna mga kainags, ano. Ngayon nga pala ay February fourteen. Yan, late nyo nang mapapanood to kasi nung kahapon gumawa na ako ng dalawang vlogs. Yan, kasi alam nyo naman pagka may pasok tayo sa trabaho, mahirap gumawa ng content mga kainags, ano. Yan, kaya minsan napapansin nyo, ang content natin pumapasok tayo sa trabaho, 'di ba? Tapos inaabot pa ng isang araw, karugtong, yan. Kaya pag day off ako, gumagawa na ako ng mga content na pwede namin content kasi gusto ko rin makasama si Mahal na Reyna. Yan, at mga kainags, ano, hindi nyo ba napapansin? Si Mahal na Reyna nasasanay na sa camera. O, di ba? So syempre maraming maraming salamat din sa comment, mga comment ninyo na tungkol sa kanya. Uh, unti-unti na siyang nasasanay. Kasama ako. Yan. Dito na tayo sa Costco mga kainags, ano? Ayan ang Costco. Ganda ng ano, no? Ganda ng likuran natin mga kainags, ano? Ganda ng panahon. Sikat na sikat si Haring Araw. Yan, magsalamin muna ako. Nasisilaw yung aking uh, beautiful eyes mga kainags, ano? Alam niyo naman yung ating uh, mga eyes, ang ating isa sa mga asset na nagpapagandang lalaki sa atin. Yun. <laughs> At nagpapakapal ng mukha. Teka, tawid muna tayo mga kainags, sandali. Bago tayo mag ano, magliwaliw. Yan. Kailangan habang nagbablog tayo, eh, make sure eh, titingin-tingin din tayo sa ating mga dadaanan, ano? Siyempre, alam niyo naman mga kainags, eh, kukunti lang yung mga magagandang lalaki rito sa ibabaw ng mundo. Baka mabawasan pa. Yun. <laughs> Joke lang. <sighs> Na, tawid muna tayo sandali lang ah. Tawid lang tayo mga kainags. Yun, ayos na. Fair enough. Yan. Dito tayo.
Pag pumasok ako ng Costco mga kainags, ano, una kong pinupuntahan mga electronics. Pagkatapos electronics, pupunta ako rito sa mga mga ganito, no? Yan. Kasi mahilig ako magtingin-tingin eh, kahit patingin-tingin lang. Pagkatapos, sa ano naman, sa mga damit. Yan. Dito kahit na kahit na wala kang ma- mabili dito mga kainags, no, kahit patingin-tingin ka lang, malilibang ka rito eh. Malilibang ka rito, no? Kahit na yung ubusin mo lang yung oras mo sa patingin-tingin. Especially halimbawa, mahilig ka sa mga gamit na mga pang-mechanical. Yan. Malilibang ka sa kakatingin lang. Mauubos ang oras mo. Basta malilibang ka, makalimutan mo yung oras mo, hindi ka mababagot. Yan. Tapos ngayon, sa damit naman ako ngayon, naghahanap ako ng damit na magugustuhan ko rito. Pero wala akong nakita, ano. Kaya okay na, patingin-tingin tayo, nag-enjoy pa rin. Yan. Pero, ang totoo mga kainags, ano, talagang pinupuntahan ko rito, yung mga libreng pagkain. <laughs> Yun ang hinahanap ko talaga. Unang-una kong hinahanap. Meron ako nakita doon kanina pa eh. Asan ba yun? Puntahan natin. Makita natin yan eh. Ayun, yun, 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 yun. Ayun, yun, yun. Nandun, nandun, nandun. Tingnan natin. Ah. To, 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 to. Yan. Thank you. Alright. Oh, di ba? Libreng pagkain. Ito talaga yung pinupuntahan ko dito. Libreng pagkain. Yun talaga yung unang-una ko pinupuntahan dito mga kainags. Bago yung mga electronics, mga warehouse equipment, mga something sa warehouse, mga damit. Yung libreng pagkain talaga una ko pinupuntahan. <laughs> Libre. Alam niyo yun, nakakabusog mga kainags, ano? Patikim-tikim lang. Pupunta ka lang dito, patingin-tingin, tapos mabubusog ka pa. Ah, kita nyo ako dito mga kainags, ano, nakaupo lang ako. Ang ganda nito, leather tong sopa na to. Tingnan nyo. Tsaka gusto ko yung kulay, ano? Type ko, two thousand to, two thousand. Yan ang presyo. Asa ba presyo? Yan ang presyo mga kainags, oh. Oh, di ba? two thousand Canadian dollars. Ah, pero ang sarap mga kainags, ano? Tsaka leather, leather siya. Sabi leather eh. Tsaka leather nga talaga yun, oh. Leather talaga siya, oh. Tingnan nyo. Oh. Wow. Kapal, makapal yung balat. Sarap umupo, lambot. Dito nga kami sa bibili sa susunod. Ganda eh, oh. So ito yung presyo niya mga kainags, oh. Diba? Gilman Creek. Tsaka type ko yung kulay. Gusto ko yung kulay. Ito yun eh, oh. Ito yun mga kainags, oh. Yan. Nako, saka na. Pag may pera na tayo, pag may budget na tayo. Meron pa naman tayong upuan doon eh. Pag hindi na nagngangat-ngat yung mga aso natin. <laughs> Yan, hanap-hanap muna tayo dito. Pasyal-pasyal. Hanap tayo ng pagkain. Ay, dito, to, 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 to. Marami rito mga kainags, ano. Maghanap tayo ng pagkain. Ayun, yun, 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 yun.
Hello. What is this?
Uh, cereal, this one.
Oh, this one?
Yeah, cereal.
All right. Let me taste. Naku, sarap. Thank you. Sarap. Abang tayo ng ano, yung maiinom naman ang tirahin natin. Ito wala pa eh. Balikan natin ito mamaya. Mukhang inaayos pa eh. Ah, wala, wala. Yogurt. Balikan natin mamaya. Mhm. Sarap. Mhm. Kailangan tubig o juice. Ito yung hinahanap ko mga kainags, no? Para sa mga alaga nating aso. Yan o. twenty dollars. Ito ano to? Mahal to ah. Bully beef sticks. fifty dollars ito. Mahal yan, di natin kaya yan. Ito lang, ito lang tayo mga kainags, oh. Yummies, yan. Beef chew sticks, twenty dollars. Okay na to. May makutkot lang yung mga aso natin. Diba? Importante naman makutkot, makutkot lang sila eh. Kaya so nandito tayo sa bilihan ng mga rosas mga kainags. Ano? Naku, bumagsak pa. Mahina pagkakapit bagsak natin. Ay, thank you. Hindi natin type yan. Gusto natin yung puro ano, puro red. To, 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 to. Yan. Ah, isa to. Matutuwa na si Mahal na Reyna nito mga kainags, ano? Mahal na Reyna. Bulaklak. Malaglag pa, <laughs> malaglag pa yung binili natin. Bulaklak para sa'yo. Yan. Uy. Teka, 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 teka. Oh, chocolate. Ayoko yung chocolate. Iniwasan ko yung chocolate. Masyado na tayo matamis. So ito na yung mga binili natin mga kainags, ano? Para sa aso at para kay Mahal na Reyna. <coughs> Excuse me po, inubo po ako. Ganda, no? Parang nawasak agad yung plastic ah. Yan. Ganda ng araw, oh. Wow, beautiful. Lalo na yung bulaklak na to, sigurado matutuwa si Mahal na Reyna nito. Ganda, eh, oh. My goodness. Secret.
Bubble tea, baka ako na naman nagbayad yun, ha?
Anong bubble tea? Anong ikaw nagbayad? Bihira ka, basta lumabas ka. Yo. <laughs> Meron akong surprise sa'yo. Na, na talaga. Ang gwapo mong asawa. Sweet. Yon. At galante. Yeah. <laughs> Ay, hindi. Dadaling ko dyan. Ayun na si Mahal na Reyna mga kainis, ano. Nahiya pa siya. Oh. Halika na, halika na. Ha? Siyempre naman, pambihira naman. Ayaw mo pa? Para malaman nilang sweet ako. Ayun si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Nilalamig sana, takbo tayo. Wait lang, tingin tayo dito. Ha? <laughs> <laughs> Yan. Pagkain? Huwag ka na mag-alala ng pagkain. Pambihira naman, oh. Yan ha. Happy Valentine's ha.
Oh my God, ang lamig! Ang lamig!
Tara, huwag ka mag-alala.
Ang lamig!
Yayakapin kita. Happy Valentine's.
Ah, sige na, sige na. Eh, dalhin mo na sa bahay.
Happy Valentine's. Hindi, dali mo yan dyan para makita ng Happy Valentine's. Mahal na mahal kita ha.
Oh my Ay,
You know, I love you. Bye-bye, sweetheart.
dalhin mo na sa bahay.
Hindi, dali mo na yan dyan para makita nila. Sweet ang asawa mo. Hindi, dyan, hayaan mo na siya dyan. Bahala ka dyan. Yeah. <laughs> Nahiya ka pa. Huwag ka na mahiya. Pambihira. So mga kainags, ano, at least naibigay na natin yung dapat natin ibigay sa ating mahal na reyna. Di ba mga kainags, ano? <laughs> Hiya si mahal na mare. Yan, nahihiya si mahal na reyna, ano? Kasi siyempre makikita yun ng mga kasama niya sa work. Sasabihin, uy, wow, sweet naman ang asawa mo. Naku, siyempre naman. Galante to. Bah. <laughs> Ang bihira. Yabang eh, no? Halatang ano eh. Halatang ano eh, no? Halatang <laughs> parang nanghihinayang sa pinambili, no? <laughs> Proud na proud eh, no? Yan. Huh, hindi, joke lang yung mga kainags, ha. Ha. Oh, masaya, at least, ah, importante mga kainags, no? Napasaya natin si mahal na reyna sa araw ng mga puso. So isa sa mga dahilan, mga rason mga kainags, ano, kung bakit uh, napapansin nyo lagi na nagpa-park ako sa malayo. Kasi yun nga yung sinasabi ko, iniiwasan natin na may masagi, may maatrasan. Yan, kasi nga yung ating uh, sasakyan ay malapad, mahaba, truck. Yan. Yun ang iniiwasan ko, no? Kasi pag nagpark tayo doon sa mga malalapit sa gusto na, mga malalapit na doon sa mga building na malalapit na gusto natin puntahan. Syempre pag malalapit, mas maraming mga nakapark diyan. Especially mga kotse, yan. Eh since na tayo yung sasakyan nga natin is uh, truck, eh natatakot ako makipagsapalaran, no? Kahit merong bakanting isang espasyong parking doon, hindi ko pinapangahasang pasukin yun. Unlike pag dito sa malayo, malayong parking, eh madaling magpark at konti ang mga nagpa-park. Kaya mas safe sa malayo na i-park yung truck ko kaysa doon sa, kita nyo naman doon, no? Sa malayo, sa malapit sa may mga mall na pupuntahan natin, mga establishment. So dito, at least dito, kung napapansin nyo, maluwag kasi malayo. Mga tamad mag-park yung mga iba, syempre, di ba, sa malalayo. Syempre, kung kotse nga naman ang dala mo, ba't ka pa magpa-park sa malayo? Eh pwede naman sa malapit, kayang-kaya. Pero pag ang dala mo, ang dala mong sasakyan ay katulad ng truck natin, eh mas safe na rito sa malayo mga kainags, ano? Kasi walang masyado nagpa-park.
Yan, di ba? Komportable sa lahat, sa pag-alis, sa pagpasok, pagpark, lahat, any, anything. Yan, so titingin-tingin muna ako dito sa paborito nating place mga kainags. So titingin lang ako kung meron tayong mga damit na mabibili, magugustuhan, depende yan. Depende sa presyo. Yo. <laughs> Meron ako nabasang comment mga kainags ano, uh, tungkol dun sa na hit and run na sasakyan. Uh, nangyari na rin daw sa kanya yon. Tapos uh, humingi siya ng, nireport niya nga sa pulis katulad nung ginawa natin. Tapos para meron daw binigay na letter sa kanya. Eh di ba meron din binigay na letter sa atin yung parang kopya na nireport natin ano. Pero kasi pagkakarinig namin kanina doon sa Chuck and Cheese, ang sabi nila parang warrant, kailangan mayroong warrant, parang ganun. Eh hindi naman warrant yung hiningi natin eh, no. Pero babalik ako doon sa Chuck and Cheese, tatanong ko pa rin kung yung bang police report na binigay sa atin kahapon eh pwede nilang i-guarantee para makakuha tayo ng ng ano ng kopya nung nangyari ano. So meron kasi nag-comment dito, ito si ano si ano pala, John Morca. Yan, shoutout si John Morca no. Sabi ni John ay, boss, nangyari na sa akin dito yan sa Canada. Ang gagawin mo, kumuha ka ng police report tapos may bibigay na letter sa iyo at makukuha mo video record at ang magbibigay sa iyo nun yung may yung ano nga, yung sa Chuck and Cheese. Tingnan natin. So puntahan na ulit natin, balikan natin, tanungin natin. Ito na yung papel na binigay sa atin ng police kahapon, mga ay nung ano nung collision report kahapon mga kainags ano. Itatry natin na tanungin dito sa Chuck and Cheese kung pwede to. Ayan, kasi may camera rito, yan ang camera. Tapos doon lang nangyari oh. Ayan, yung camera. Tingnan natin kung hagip. Pero tingnan natin kung pwede muna tong papakita natin sa kanila. So nagtanong tayo mga kainags ano. Uh, actually napagtanungan natin Pilipino. Yan, shoutout kay ano, sa, sa, sa kababayan natin. So sabi niya kasi uh, wala daw diyan yung may-ari. Yung may-ari nito. Yung may-ari pala niyan, kababayan din natin, Pilipino. So sabi ko sa kanya, pinakita ko nga sa kanya to eh, syempre hindi niya rin alam. Pero sabi niya, kung gusto mo, bumalik ka na lang sa sa mga, uh, may meron siyang binanggit na araw sa akin mga kainags, ano? Kasi wala siya dito ngayon, parang out of Edmonton. Sabi niya, balik ka dito, tapos uh, nandito siya. Tapos siguro baka pwede, baka may chance na mapagbigyan ka niya sa request mo tungkol dito. Kasi Pilipino nga eh, no. Dito tayo sa bahay natin mga kainags, ano. Ay, nako po. At dito muna ako nagpark sa harap, harapan ng bahay. Naku, baka malaglag. Harapan ng bahay kasi susunduin pa natin si Mahal na Reyna mamaya eh. Para hindi na tayo mahirapan maglabas-labas, magpark-park doon. Mamaya na tayo magpark pagka talagang pagkasundo natin kay Mahal na Reyna, doon tayo magpark sa garahe. Yan, ganda pa ng araw, no? Grabe. Ano pa lang ngayon mga kainags, alas singko.
Magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Uh, tumawag na si Mahal na Reyna at susunduin na natin siya mula sa kanyang trabaho. Ito yung ating uh, harapan ngayon mga kainags, ano? Pagkagabi ganito. Ayan, no? Tatawid tayo dito sa kaliwa, no? Ayan ang gabi, yan ang gabi rito sa Canada, no? Pagka nasanay tayo sa Pilipinas na ang gabi natin sa Pilipinas ay maraming tao sa kalsada, maraming mga nagtitinda sa kalsada, maraming jeep, maraming tricycle, maraming tao mga naglalakad. Ito mga kainags, ang Edmonton, Alberta, Canada. Pagkagabi. Ayan, no, dito sa city, Edmonton. Ah, walang katao-tao, no? Mm, yan, no? Wala. Ah. Nakakapanibago, no? Samantalang sa Pilipinas, pagkagabi talagang masaya. Maingay. Yan. Dito ganito lang. Nandito na tayo sa trabaho ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Tapos uh, tinitingnan ko lang yung ano, kung saan nangyari yung aksidente mga kainags, ano? Ayun, no? Maliwanag pala, no? Maliwanag eh, no? Tingnan nyo. Kasi diyan naka ano si Mahal na Reyna, diyan naka-park si Mahal na Reyna mga kainags, ano? So, kung gabi nangyari yun, maliwanag. 'Di ba? So may mga nag-comment. Ay, sandali, andito si Mahal na Reyna.
Ay, pagod.
Musta?
Dinala-dala mo pa rito yan.
Alin? Yung bulaklak, ayaw mo nun?
Pakihawak mo nga, pakihawak mo.
Oh, maliwanag pala yung ano eh.
Yung
Yan o sa gabi.
maliwanag nga.
So ano, no? So ayos kung sakali mabibigyan tayo ng ano,
Kung wala, sa kebab ka.
video. Ba, talaga namang inasikaso agad yung bulaklak na binigay natin kanina mga kainags, no? Talaga naman. Happy Valentine's, ha?
Valentine's.
Ano?
Valentine's ka dyan.
Nakaganda niya, no? Kita nyo naman.
Dinala pa dyan. Dinala pa sa work eh.
Eh, syempre naman, para mala masabi nila sweet naman talaga tayo.
Sweet.
Bihira naman talaga, no?
Ano agad oh, lanta agad.
Eh, ganun talaga eh. Bulaklak eh, nalamigan eh. Tapos sa uh, napadikit pa sa mahangin na asawa mo, di wala na. Talagang <laughs> laglag ang mga mga dahon-dahon niya sa lamig ng hangin ko. Pambira. <laughs>
Hindi. Kumain tayo.
Ganda ah. O, tara, kain muna tayo. So mga kainags, ano? Kakain kami muna ni Mahal na Reyna at magpapaalam na rin kami. Maraming maraming salamat sa panonood, sa mga likes ninyo, yan, sa mga comments. Tsaka kita tayo sa sunod na videos mga kainags, ano? Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.